Kayo po ba mga bossing ko ay isa sa mga namumblema dahil kayo po ay lagi na lamang pong walang pera? Ako po may tuturo sa inyo po mga bossing. Basta usapin pera, sipag at tiyaga po yan. Double time sa pagkayod at saka positive ka lamang. Huwag daing ng daing kasi kapag ikay daing ng daing, yan po mga bossing ko yung nagtatawag ka ng kamalasan. Kaya mas mainam, lagi niyo sasabihin, nako, magkakaroon ako ng maraming pera. Huling paghihirap ko nito, kailanman hindi na ako mamumblema tungkol sa usapin ng pera. Ganun po mga bossing, at huwag pong daing ng daing. Bagamat kadaing-daing nga nagaganap tunay na walang pera, huwag ibubuka sa bibig na wala kayong pera. Laging maraming pera, maraming darating na pera. Makakabayad sa lahat ng mga pagkakautang at kailanman na hindi na po kayo uutang pa. Ganun po mga bossing. At kayo po ay magkakaroon ng negosyo na dito na yayaman. Ganun po mga bossing ang mga pagwi-wish. Kailangan mga magaganda at kalimutan na ang mga pangit na salitain. Ako dati-rate mga bossing, nako, lagi na ako negatibo. Lagi ko inaaway ang mister ko, lagi ko sinisisi sa buhay po namin mga bossing. Lagi po ako mga bossing kong nega, lagi akong galit. Wala akong sinasantong araw, lagi po akong galit mga bossing. At walang naidulot na maganda. Yun nga po sabi eh, para ako'y may galit sa mundo. Kasi nga po, ang dami-dami ko mga problema pinagdadaanan dati. At yun po, lagi ko iminimaintain sa aking isipan na malas. Ayun, walang nangyari kundi malas. Kaya binago ko po ito. Ako po hindi nakakalimot magdasal tuwing umaga. Lagi ako nagtatapon ng mga kamalasan, nagwi-wish pa ng mga magaganda ang sinasabi. Bagamat paminsan ay nagagalit pero hindi minimaintain sa puso't isipan ang galit. Isang bigla ang galit tapos tapos na, maya-maya makalipas lang ng ilang minuto, magkakape lang ako, titimplahan ako ng pamilya ko ng kape, okay na po ako mga bossing. Yung mga ganon kasi dati-dati minimaintain ko sa isipan ko, naku, wala akong pakialam kahit magalit ka sa akin, yung mga ganyan mga bossing. Pero hindi naman pwede na ipiplease mo yung sarili mo. Basta pag ikaw po ay sa isipan mo, hindi ka galit sa kanya, pag nakita mo siya, binati mo siya, wala kang sama ng loob, nasa inyo naman ang pagpapala. At huwag niyo isipin ang isipin po yun, magiging okay din ang lahat. Ngayon pa mga bossing, kasi kaya ko sinasabi muna, kasi minsan hindi natalab yung mga kahilingan kapag po ang sitwasyon ay daing ka ng daing, hindi mo binabago sa inyong pag-uugali yung mga ganon. Kaya kailangan baguhin po natin. Kahit kadaing-daing pamumpuyan mga bossing ko, ay huwag yung sasabihin na sasabihin dahil nagtatawag kayo ng kamalasan. Ngayon pa mga bossing, oh, ito po yung ating bawang. At ganoon din syempre ang ating pong tubig. Magwi-wish po tayo na mula sa ating pong puso. Sabihin po natin sa pamamagitan nito ay magtutuloy-tuloy na ang pasok ng swerte. Lahat ng mga pangarap ko ay matutupad at kung ano man ang mga pagsubok ko pinagdadaanan, ito'y pagdadaanan ko lamang at hindi ko tatambayan. Ganun po mga bossing ang pagwi-wish. Pagkatapos mga bossing ko, sabihin nyo po, magkakaroon ako ng maraming maraming pera, hindi na ako mangungutang, hindi na ako mamumblema sa pera. Mababayaran ko lahat ng aking mga pagkakautang, matatapos din yan. Or kaya po magkakaroon ako ng maraming maraming bahay na paupahan, or kaya magkakaroon ako ng sarili kong negosyo na dito na ako yayaman. Yung mga ganyan sitwasyon mga bossing, matagal na natin pinapangarap. Lahat po tayo ay nangangarap po niyan. Kaya mag-wish din po tayo mga bossing. At tapos, mula sa ating pong puso't isipan, makakamtan po natin ito.
Pagtapos ihulog nyo po siyang ganyan mga bossing at hayaan nyo lamang po siya dyan. Basta i-maintain na malinis ang ating pong tubig at yung ating bawang kailangan laging sariwa. Kapag po ito ay natuyo na, itapon nyo po yan. Kapag yung ating tubig naman ay parang madumi na, ang daming mga latak, itapon nyo rin po yan mga bossing at yan po ay makakatulong upang sa ganoon magtuloy-tuloy ang swerte po natin. Mga pagsubok na yan, pagdadaan na lang po natin yan at hindi natin yan tatambayan mga bossing. Ngayon pa mga bossing, kung kayo po naniwala at nais nyo po itong gawin, huwag na po kayo magpatumpik-tumpik pa. Subukan nyo po ito, proven po ito na napakaswerte. Basta positive ka lamang, makakamtan natin lahat ng ating mga pinapangarap sa buhay. At yan po mga bossing ko, ipagdadaan na lang po natin at hindi natin tatambayan. Marami kayong pwedeng paglagyan po nito mga bossing. Pwede nyo po itong ilagay sa ilalim ng inyo pong higaan. Pwede rin ito sa likod ng pintuan ng inyong main door or bago pumasok ng inyong pong pintuan or sa katapat mismo ng inyong pong main door para may papasok pa lang na negatibo, taboy na po kaagad niya dahil ito po isa sa mga subok na maswerte. Kaya kung kayo po naniwala at nais po itong gawin, asya mga bossing, good luck po sa inyo po lahat.